Uh, okay man, no, uh, peaceful ang uh, kag orderly ang aton nga mga cemeteries, no, both public kag uh, private cemeteries.
Mm. Okay. Dito sa Corona nine one one, Sir Sai, may mga na-report bala kita nga may mga nalipungan, may mga naka-experience bala sang pagkadula sang ilang animo?
Ah, so far wala pa man. Uh, gina-consolidate abi na, no, isa na lang kahatag sang uh, sang report coming from uh, may mga medical uh, stations man kita sa mga nagkalain-lain nga mga cemeteries.
Mm. Okay. So, ano ang mga ginatutukan nyo nga mga lugar diri sa syudad naton, sir? Pwede mo bala mahanay sa amon?
Ah, uh, una bes ang aton, so, siyempre atong atong aton nga public cemetery kag uh, Catholic cemetery inang uh, tapaday lang man na siya, no, sa Barangay Zone four.
Okay.
Ah, uh, amo ginatong ginatutukan gid sang dako, no, kay ti siyempre amo gina ang uh, pinakadamo nga ginaga-converge dira ang mga katawhan naton, no, kag uh, damo ang nalubong dira nga mga himata nila. Kag amo man uh, pati man ang mga private cemeteries nato, no, Golden Valley, Eternal Garden, New Haven, Portacelli, uh, may ara man nga mga public cemetery sa mga barangay.
Mm.
Uh, pareho sa nga Barangay San Jose kag ang uh, Barangay New Pangasinan kag sa Sarabia.
Okay. So at least um, may baluan sa mga kabombo naton kung sa diin naka-standby ang aton nga emergency response team, sir. So, uh, subong nga uh, ala una pasado na sa hapon, sir, uh, kamusta man ang sitwasyon sa mga katawhan naton diri sa syudad naton? Nagdamo na bala? Nagdagsa na bala ang mga katawhan nga nagapadulong sa aton nga mga patyo?
Actually kagapon pa lang, no, uh, nagalibot man kita even gani sa Barrio siyete, no, kay may public cemetery kita didto.
Mm.
Uh, nagadagsa na amat-amat ang mga himata, no, kay para maplastar man ang mga ang mga lugar nila kung sa diin uh, nakalubong ang ilang mga himata. Kag uh, lalo na gid subong, no, uh, November one hasta pa na buwas ang amon nga deployment.
Mm. Okay. Pero Sir Sai, ba may gipalabot sa amon nga concern ining isa ka uh, pumuluyo nga nagbisita sa aton nga ka, uh, public cemetery kay ning sa nakita mo ng apartment type, sir, nga mga pansyon?
Oh, may ara dira sa aton nga labi na gid sa aton nga Catholic kag uh, public cemeteries.
Oo. Dito sa aton nga public cemetery, sir, nabudlayan tong isa naton ka pumuluyo kay ining sa idalom daw nga pansyon gintabunan na daw sang duta, te epekto daw ini, sir, sa mga masami nga pagbaha sa syudad sang Koronadal. Tingala ko abi, sir, ngay nagakutkot sila, may ginapala sila, Bombo, Bombo Charles, uh, Sir Sai. Te ano ang aton diri nga action, sir?
Actually, uh, may mga pipila kita nga mga proyekto dira nga drainage canal sa paribot sang uh, Catholic kag uh, private cemetery naton sa Zone four, no, kay gina ginasigurado naton nga ang pagbaha dira dati ma-mitigate naton.
Mm. Mm.
Siguro ti siyempre hindi gina naton ma-perpekto gid, uh, kung may ara pa man uh, sa mga mga dason naton nga mga proyekto pa nga sa drainage canal naton ma-address naton ina nga concern sa aton nga mga pumuluyo dira.
Okay, maiba ako, Sir Sai, kay kahapon ah, nagpadulong kami diri sa boundary sang Barangay Taplan kag Santa Cruz sa Tampakan, South Cotabato, kag may porsyon nga duta nga nahugno dito lapit sa may Taytay, Sir Sai. Na-checkyar na bala naton ini, Sir Sai?
Ay, oo, sang gabi pa lang nga daan, no, uh, na nag, nag-coordinate na kita sa aton nga barangay L G U dira, labi na gid sa Barangay Taplan, kag amo man sa M D R M O sang Tampakan, no, nga dapat limitahan ang nagaagi dira, labi na gid ang mga four wheels kag ina mga dalagko nga truck, no, kay may portion dira sa nga tulay nga nagakonektar sa nga Barangay Taplan kag amo man sa Barangay Santa Cruz sang Tampakan nga uh, medyo nag-erode na, no, uh, kag medyo suspect na ang uh, ginatawag naton nga structural integrity sang tulay.
Okay. Okay. Mm.
Kag uh, gin-coordinate man ni naton sa Provincial Engineering Office kay syempre provincial road ina. Uh, kag ginkadtuan man nila immediately, no.
Okay.
Kay sang gabi nga ina, sang Huwebes pa lang sang gabi, grabe gid ang uh, current sang tubig galing sa upstream, no.
Mm.
Uh, halin didto sa may mataas nga portion sang uh, sang Tampakan, labi na gid sa Barangay Buto, nga kung sa diin na uh, grabe ang, uh, ang current, no, uh, very very strong ang current sang tubig.
Mm.
Amo na nga naapektuhan ang mga pipila naton nga mga critical facilities, labi na gid ang mga tulay. Even ang tulay sa ano, no, sa Barangay New Pangasinan, apektado man.
Okay. Okay.
Uh, even ang aton nga riverbank protection dira nga iya ka city nga dira sa Barangay Taplan, uh, na-damage man, no, kay tungod man na sang very strong gid nga current sang tubig kag mataas kaayo ang uh, level sang uh, flood water.
Okay. Tong sa ano ba, sir, sa ning sapa sa lapit sa Taytay sa may boundary sang Tampakan kag Taplan, amo ba ning sa Taplan River gyapon ba ni nga part, Sir Sai?
Actually Taplan River ina.
Mm.
Oo, halin ina sa nagadugtong ina, halin ang upstream sina Tampakan, no.
Okay.
Ah, uh, ga panaog ina didto sa may uh, uh, Barangay uh, Concepcion at uh, Barangay Taplan, Barangay Concepcion, Barangay uh, San uh, ano ni New Pangasinan, kag magtabo inang Marbel River kag ang Taplan River sa Barrio Dos.
Okay. Ka kahapon, sir, naabtan namon nga may mga heavy equipment ang aton nga City Government of Koronadal. Ti amo ba ning ginatawag nga rechanneling, sir? Ah, pwede mo ba maisa maano sa amon, sir, malaragway anong ginhimo kahapon sa mga heavy equipment sang city?
Oh, actually ano na siya, no, inang ah, mitigation measures naton kay nagbunod, no, nag ah, sandbar sa tunga sang ah, Taplan River ang mga dalagko nga bato kag amo man ang mga silts, no.
Okay.
Sa amo na nga dapat itulod nila pagilid kay naga nagalain ang course sang tubig. Amo na nga partly, no, ang aton gani nga slope, slope protection dira ah, naguba nila kag ah, ang parte man sang ah, tulay sang ah, Barangay Taplan nga amo na nagakonektar sa Tampakan.
Okay, so amo gali ng plastada. Ti sir, hindi man delikado tong mga riprap didto nga naguba kay naobserbahan namon nga may mga riprap tong porsyon sa tong duta nga nahugno ba?
Ah, actually hasta subong nag mag, mag-overtime dito ang aton nga city engineering, no.
Mm.
Amo nang hambal sa akon kahapon sa aton nga maintenance ah, engineering maintenance division chief nga si Engineer Galia nga mag ah, overtime sila. Kag amo man ang Provincial Engineering Office, no, kahapon nagpadala man yata dira sa nga ilang nga heavy equipment. Nag-collaborate na ang provincial government kag ang city government, no, kay ti siyempre ah, inang tulay ah, provincial road ina dira kag ah, under sa ilang ah, jurisdiction, sa muna nga nagbuligay na lang ang city government kag ang provincial engineering office naton.
Okay. So at least may ara na sa mga ongoing nga intervention agud nga makay-o ining nahugno nga portion. Pero sir, may ara bala kita sang ah, rerouting nga ginatawag agud nga hindi ni sa maagyan anay sa mga mga mabugat nga mga salakyan ning mga na-mentionar mo nga mga four-wheel vehicle. Ano lang pwede kaagi dira, sir, mga motor para sa ah, hibalo sa mga kabombo naton?
Ah, motor kag tricycle lang, no, mga light vehicles lang. Hindi pwede tong mga trucks, no, nga labi na gid na loaded pa gid ang mga trucks.
Okay.
Kay even kahapon nag-istorya kita sa isa sa mga engineers sang ah, s- Provincial Engineering Office nga dapat ah, limitahan ang load, no, sa mga nagaagi dira. Kag amo man ang ah, nagkonektar naman kita sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sang Tampakan nga amo man ang pagahimuon, no, nga mag-collaborate na lang gid ang barangay L G U sang Taplan naton kag ang ah, amo man sa Tampakan, including ang aton nga Provincial Engineering Office.
Okay. So at least may ara kita sang ah, information dissemination sa mga manug-agi dira kay I think amo na ang ginaagyan sa mga nagapatampakan man kung mag-agi sila sa Barangay Taplan, ti rerouting anay ang matabo, sir, eh.
Oo, ah, tama na siya, no, kay dapat protektahan naton ang mga major critical facilities naton. Amo ni nga daan ang ah, isa ka pasilidad naton ining tulay nga na nga nagakonektar sa ba, Tampakan nga ang mga ari diri sa mga suludlon nga mga barangays naton dira na nagaagi, no, even ang mga produkto ah, between ah, Tampakan kag ah, ginatawag nato ining sa Koronadal, no, dira na nagaagi. Ang iban gani dira naga-shortcut ka para makapakadto sa General Santos City.
Mm. Oo. To kilala ko gani sir dira ga shortcut pa Tampakan. So at least ah, makahatag kita sang ah, information. Pero maiba man ako, Sir Sai, kay ang aton nga City Disaster Risk Reduction and Management Office nagbulig sa pila ka mga Batang Pinoy delegates from Dumaguete, Negros Oriental. Anong natabo sa ila, sir?
Ay oo, inang papuli na sila.
Mm.
Ah, unfortunately naka sulapo sila sang ah, traffic, no, accident diri sa tubangan sang aton nga isa ka dako nga mall. Ah, amo na nga medyo ah, concern gid nila ang pagpuli direkta sang ilang nga mga atleta, no, pakadto sa Dumaguete.
San-o lang natabo ni Sir Sai?
Hello?
San-o lang natabo ini, Sir Sai?
Ah, sa tong Huwebes sang hapon.
Mm. Okay.
Oo, Huwebes sang hapon, tama, oo.
Okay. Tapos sir, amo tong concern nila kay ang pagpapa, pagpapauli nila, anong ginhimo nga tikang sang C D R R M O Koronadal?
Oh, ah, immediately kay siyempre ah inang mga traffic accidents, vehicular accidents, ginamonitor ina naton. No, kag kita naga-deploy sang mga nagakakaigo nga mga responders, no. So nakita naton nga ini sila maga-travel pa sa Dumaguete, no, City kag Negros Oriental ang iban sa to.
Mm. Layo ba? Mm.
Ah, muna nga uh, wala kita sang uh, wala na nag uh, wala na naton gipadugayan pa nga nag-accommodate kita sa ila, no, nag-offer kita sang aton nga opisina kay bakante man ang aton nga training hall, uh, nga didto anay sila samtang ginaproseso nila ang uh, ang ang ina nga insidente, no, transaksyon nila sa aton nga city traffic. So amo na nga ginakomodar anay naton sila uh, overnight, no.
Okay.
Uh, actually duha ka nights gid sila kay first uh, first batch kahapon gindulong sila sa nga P D R R M O naton paagi sa pagbulig man sang uh, ilang nga P D R M O officer Rolly Dwayne Aquino, kag of course uh, with uh, ano no sang uh, tawag sini with the order coming from uh, our provincial governor nga dapat buligan gid nga matransport sila papuli, no, pakadto didto sa Dapitan City kay para maka-sail na sila balik sa ilang uh, nga syudad, no, which is uh, Dumaguete City.
Mm. Okay. So duha gali ka van ang imbolbado ning mga athletes from Dumaguete kag Negros Oriental, sir?
Oh, athletes, uh, coaches kag parents.
Mm, okay. Ma
Oo. Ah, actually kahapon ang una nga batch nag uh, gindulong na sang P D R R M O uh, mga alas tres ang uh, hapon. Kag another batch, no, ginpatulog pa naton another batch, mga do mga eleven sila. Ah, uh, kaina naman sang alas kwatro sang kaagahon naman sila nag-travel.
Okay. So that's good to know nga safe ang mga bata, coaches, and even their parents. Pero initially, sir, sa imo nga pag-estimate, mga pila sila kabilog?
Ah, uh, ang gin-accommodate namon na mga more or less twenty-four to twenty-eight.
Mm, mm.
Oo, uh, uh, almost two nights na sila dira sa amon. Oo, gina uh, gin, gin, ginsigurado man naton nga makakaon sila. Uh, gin-check man sila nga kung kinahanglan nila sang medical attention, ara man ang amon nga ang akon nga mga staff dira, no, duwa sila da nurses man. Kag kung kinahanglan gid nila doktor, uh, anytime, no, nga maka, makakadto para sa ila. Pero hambal nila okay man daw sila medically, ang ang health nila okay man. So ang importante makapahuway sila, makatulog sila kag uh, mapakaon naton sila.
Okay. Pero kamusta man ang salakyan nila, sir? Mga ano lang man daw to, minor incident man to natabo?
Ah, uh, I don't know, no, wala naman ako nag uh, de- deal uh, sa kung ano man ang uh, ang ginistoryahan nila sa aton nga City P N P, no, sa traffic division. Ah, uh, kung uh, nag-compromise uh, na lang sila or uh, ano man ang natabo, pero good thing nga uh, wala sang injuries, no, on their part, kag amo man sa na, na ano ni inang uh, affected man nga iban nga mga uh, nga mga behikulo.
Okay. I'm glad nga wala na pabayaan ni mga bata nga ini kag uh, thanks gid sa bulig ninyo sa ila, sir, kag uh, nakapauli sila sa ila tagsa-tagsa ka mga lugar. So sir, say tagaan ta ka sang ligwa, mga dugang mo pa nga mga paalinton para sa nagapadulong sa aton nga mga patio kag mga dugang pagid nga mga announcement, sir.
Oo, uh, ang mga nagapadulong pa lang pakadto sa patio, no. Siguraduhon naton nga well hydrated kita kay perti gid kainit subong, kag uh, bawal, no, magdala sang mga ang uh, mga ano ni mga hingadiban o ano pa na ang mga matulis nga mga bagay, kag uh, kinahanglan hindi kita mag-cause sang gahod man sa mga sementeryo naton.
Okay.
Kag uh, i-take ko na lang siguro ning opportunity opportunity nga magpasalamat sa provincial government, no, labi na gid sa halangdon naton nga gobernador, uh, Governor Jun Tamayo, kag ang ilang uh, P D R M O officer, no, si uh, Mister Rolly Dwayne Aquino, nga nag-offer gid, no, nga i-transport papuli, no, pakadto sa Dapitan City ang mga na-stranded nga mga batang Pinoy athletes, coaches kag uh, mga parents.
Go, sir.